Good morning! Ayan, kaaalmusal ko lang. Nilabas ko na kanina yung aking ukayan. Tapos, nakabenta na rin ako, may buena mano na rin ako. Tapos may buena mano na rin ako sa mangga namin. Ah, di ba, kaalis ng Lalamove. Kaya ngayon, ang ginagawa ko, nagbabalot na ako ng mga pang-free. Yung bagoong at saka asin na may sili. O, di ba? Para ang sarap. Ngayon, binabalot ko na siya isa-isa. Ayan, ang dami ko nang nabalot. Para pag may bumili, ipapasok ko na lang dito sa mga balot-balot. Ipasok ko na lang dito. So, bigay na sa Lalamove. Ayan, kasi yung Lalamove yung madalas kumukuha dito ng mga order. O, di ba? Kaya order na kayo. Ang sarap, ang sarap ng bagoong. Ayan, good morning to all. Ayan, nakabalot na ako ng lima. O, so, pag may bumili mamaya, ipapasok ko lang sa mga mangga at kukunin na ng Lalamove. Bye! Naku! Ayan, meron na naman tayong dumating na mangga. Hello, mga ka-viewers. O, diba? Up! O, diba? O, diba? <laughs> Eto, may mangga na naman tayong dumating. Ang bango-bango. O, mga ka-viewers, oh. Ang bango talaga. Ang babango. Sariwang-sariwa. Galing talaga sa puno. Ayan, tapos itong mga bagoong natin. Ayan, naubos na yung kagabi. Ayan, oh, ang dami natin. Yung inano ko kagabi, yung dumating kagahapon. Ay! Ay! Nahulog! Ay, nahulog na! <laughs> Ayan. Magandang hapon! Ang oras ay 4:30. Ayan, may bago na naman tayong dumating na mangga. Yung kahapon, ayan, sa mga nakasubaybay ng mangga serye ko. <laughs> Yung kahapon, bali, may tira na lang na dalawa. So, ubusan na. Kaya ayan, may bago na ulit. Ito naman ay bagong pitas talaga, mga ka-viewers. Mamaya tutukan ko to. Sariwang-sariwa talaga. Kaya sa may gustong kumain, kumain na. Ang bango talaga, mga ka-viewers, oh. Talagang ang amoy niya galing talaga sa puno. Kaya order na kayo. Yan, oh. Ang bango. Tapos ayan yung ating mga bagoong. Teka lang, mamaya, teka lang. Voice over ko naman. Wala silang maintindihan. <laughs> Aray. Sa gustong mag-order, umorder na kayo ngayon din. <laughs> Sabay ganun. Kasi, oh, sariwang-sariwa pa talaga. Sariwang-sariwa din yung mga bagoong. Oh, ayan ang free niya. Asin ng may sili.
Tapos isa nito. Tapos ito, bibilhin nyo na to kasi malaking garapon na to. PM lang kayo dito kay Emery Grievins. Tama ba? Ayan, oh. Ayun, oh. Ang dami niyan.